Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Akala niyo tapos na ang kwento ko? Hindi niyo kilala si Marites. Kapag may bagong kwarto, may bagong tukso. Kaya makinig ka at hayaang ako mismo ang magkwento kung paano nagsimula ulit ang init na muling bumabalot sa paligid ko. Tahimik na naman ang bahay. Wala na ang mga yabag ni Nathan sa hagdan. Wala na ang mga gabing pinupuno ng init at lihim. Akala ko mamimiss ko siya. Pero hindi. Dahil ang totoo, hindi naman ako nauubusan ng dahilan para mapawi ang lamig sa katawan. Habang nasa kusina, narinig ko ang kaluskos ni Hector sa may pintuan. Bitbit niya ang mga papel at may kakaibang sigla sa boses. "Honey," sabi niya habang nakaupo sa tapat ko, "pinaupahan ko na yung kwarto ni Nathan. Sayang naman, sayang ang renta." Napatingin lang ako at ngumiti. Pero sa loob-loob ko, parang may sumiklab. "Ah, ganun ba? Kailan magsisimula yung boarder mo?" "Bukas na raw darating. Estudyante lang. Tahimik daw." Tahimik ba talaga? Mas gusto ko yan. Kinabukasan, maaga akong naglinis ng bahay. Sinadya kong iwan ng medyo open ang neckline ng suot kong duster. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto ko lang maalala ng salamin na hindi pa rin ako kumukupas. Dumating siya halos tanghali na, si Emil. 21 taong gulang, payat pero may katawan. Maayos ang gupit, may dalang backpack at dalawang maleta. Tahimik lang, halos hindi makatingin sa mata. "Magandang umaga po," bungad niya kay Hector. Tiningnan ko siya mula ulo hanggang paa. Malinis, mabango. Wala ni katiting na ere. Si Marites, misis ko, pakilala ni Hector. "Kung may kailangan ka, sabihin mo lang sa kanya." Ngumiti ako. Hindi pwersado, hindi rin formal. Yung sapat lang para maalala niya ang ngiti ko kahit nakapikit siya. "Welcome, Emil," sabi ko. "Kung mainit ang kwarto mo, sabihin mo lang ha, may extra fan ako rito." Napatingin siya sa akin saglit, parang hindi alam kung saan ibabaling ang mata. "Salamat po, ma'am." Ang formal niya, parang estranghero sa sariling teritoryo. "Ayusin natin yan." Isang hapon, paglabas niya mula sa banyo, may dala siyang tuwalya sa balikat. Saglit kaming nagkatinginan. Wala akong sinabi, pero alam kong ramdam niya kung paano ko siya sinulyapan mula ulo hanggang paa.
Habang dumadaan siya sa sala, nalaglag ang isa niyang t-shirt mula sa laundry basket. Kinuha ko ito habang wala siya. Malinis, mabango, may amoy ng sabon na halatang bagong bihis lang mula sa init. Tiningnan ko ang tela sa aking palad at sa sandaling iyon, parang bumalik ang init na matagal kong kinimkim. Sa sumunod na mga araw, abala siya sa pag-aayos ng schedule. Lagi siyang nasa lamesa, laptop sa harap, ballpen sa tabi. Hindi siya palakibo. Hindi rin bastos, pero sa mga sandaling hindi niya alam, pinagmamasdan ko siya. Ang braso niya kapag nakasuot ng puting t-shirt. Yung maayos niyang postura kahit nakaupo lang. Yung paraan ng pagkagat niya ng loob ng pisngi kapag nag-iisip. At kapag dumadaan ako sa harap niya, palagi siyang saglit na natitigilan bago magbalik sa laptop niya. Nahuli ko na siya. Kahit hindi siya umamin. Gabi noon, naisipan kong magluto ng paborito kong adobo. Sinadya kong sumabay sa kanya sa hapagkainan. Si Hector. "May overtime, masarap po ito, tita," sabi niya, habang humihigop ng sabaw. Napangiti ako. Buti na lang marunong akong magluto. Mahirap kapag ang mga bisita natin may panlasa. Napangiti rin siya, pero bumalik agad sa pagkain. Tahimik na parang may tinatakasan. Pero hindi ako bibitaw. Wala ka bang girlfriend, Emil? Napatingin siya, bahagyang namula. Wala po. Bakit naman? Gwapo ka naman. Malinis. Mabango. Hindi siya sumagot. Nilingon ko siya habang uminom ako ng tubig, dahan-dahan, habang nakataas ang kilay. Tahimik siya buong gabi matapos noon, pero ang paraan ng paghawak niya sa kutsara, parang mas mahigpit. Parang may gustong pigilan. Alam kong nagsisimula na ang laro. Ang katawan ko, nagiinit na ulit. Hindi dahil kay Emil, kundi dahil sa akin, dahil sa alam kong may isang taong nagpipigil at ako ang dahilan kung bakit. Nagpalit ako ng damit bago matulog, yung silk na nightgown na hindi ko na sinusuot simula nung umalis si Nathan. Pinunasan ko ang leeg ko ng panyo, inamoy ang sarili. Bago ako pumasok sa kwarto, humarap ako sa salamin at ngumiti. Magandang gabi, Marites, bulong ko sa sarili. Kinabukasan, maaga akong nagising. Nakita ko siyang nagwawalis sa tapat ng bahay. Nakasuot lang ng shorts at puting sleeveless shirt. Bumaba ako ng hagdan dahan-dahan. Alam kong kita niya ako mula sa bintana. Hindi ako tumingin sa kanya, pero alam kong nakatingin siya. Pagdaan ko sa likod niya para abutan ng tubig, nadikit ang braso niya sa dibdib ko. Konti lang, pero sapat para maramdaman niya ang init. Mainit ba dito sa labas? Tanong ko habang binibigay ang baso. Medyo po, sagot niya.
Kung gusto mo, may lotion ako sa kwarto, pampalamig sa balat. Hindi siya sumagot, pero sa mga mata niya, nagsimula na ang apoy. Ako si Marites, at kahit hindi mo pa ako hinihiling, nararamdaman mo na ako. Simula nang magkalapit ang mga balat namin, hindi na nawala ang tensyon sa hangin. Tahimik pa rin si Emil, marespeto, palaging nakayuko kapag nagsasalita. Pero hindi na niya ako tinitingnan gaya ng dati. Ngayon, may lundag na sa tingin niya, yung parang sinusukat niya kung gaano pa siya pwedeng lumapit bago siya mahulog. Ako naman, hindi ko kailangang humakbang. Nasa teritoryo ko na siya. Isang tanghali, suot ko ang manipis kong shorts at sleeveless na may kaunting laylayan. Wala namang masama, di ba? Mainit sa kusina. At ako ang may-ari ng katawan kong ito. Lumapit siya para kumuha ng tubig. Napahinto siya ng sandali sa gilid ng ref. Wala siyang sinabi, pero kitang-kita sa peripheral ko ang paghinga niyang bumigat. May kailangan ka ba? Tanong ko nang hindi siya tinitingnan. Ah, tubig lang po. Puka nang po. Relax ka lang. Hindi naman kita kakainin. Sabay tingin ko sa kanya, taas ang kilay at may ngiting konti lang ang laman pero puno ng imbitasyon. Namula siya. Napayuko. Sabay umiwas ng tingin. Pero hindi mo na ako maiiwasan, Emil. Minsan, habang naglalaba ako sa labas, napansin kong nasa loob siya ng sala, nakatayo sa gilid ng kurtina. Akala niya siguro hindi ko kita. Pero malinaw sa salamin ang mata niyang sumusunod sa bawat galaw ng bewang ko habang ako'y nakatalikod. Wala akong ginawa kundi ipagpatuloy ang paglalaba. Dahan-dahan, malalim ang hinga. Pinatagal ko pa ang bawat kilos at pag-arko ng likod ko. Ilang saglit pa'y nawala na siya sa gilid ng kurtina. Pero naiwan ang tanong sa hangin. Hanggang kailan ka magpapanggap, Emil? Minsan naiisip ko, iba talaga ang tingin sa akin ng mga batang tulad ni Emil. Hindi sila tulad ni Hector, na sanay na sa katawan ko, na tila wala ng bagong bahagi sa akin na nakakagulat. Pero si Emil, bawat tingin niya, parang unang beses. Parang may bago siyang natutuklasan at gusto kong siya mismo ang magdesisyon kung kailan siya bibigay sa tukso. Kinabukasan, mag-aalmusal ako. Suot ko ang bagong duster na manipis pero presko. Habang nagpiprito ng itlog, pumasok siya sa kusina. Tulog pa raw si Hector. Good morning, sambit ko. Good morning, sagot niya. Umupo siya sa lamesa pero hindi mapakali. Gusto mo ba ng itlog? Tanong ko, habang yumuyuko para abutin ang platito. Ramdam kong naroon ang tingin niya. Ah, sige po.
Wala na talaga yang po, Emil. Matanda lang ako ng ilang taon. Hindi mo kailangang ilagay sa pedestal ang babaeng nagsisilbi sa'yo ng almusal. Pasensya na, sorry. Lumapit ako, inilapag ang pinggan. Sabay ngiti, good boy. Gabi-gabi siyang naliligo bago matulog. At tuwing naririnig kong bumukas ang gripo, bumibilis ang tibok ng dibdib ko, hindi dahil sa hiya, kundi sa pananabik. Isang gabi, paglabas niya ng banyo, nakita niya akong nakatayo sa hallway, may dalang tuwalya kunwari, pero ang totoo'y sinadya ko lang abangan siya. Uy, mukhang hindi ka pa masyadong tuyo. Baka lamigin ka. Bago pa siya makatanggi, ipinatong ko ang tuwalya sa balikat niya. Dahan-dahan, sapat lang ang distansya para maramdaman ang init ng hininga niya. Naamoy ko ang body wash na ginamit niya, malinis, mainit, at lalaki. Wala siyang imik, ni hindi siya gumalaw. Ako lang ang gumalaw para sa aming dalawa. At doon ko lalong nakumpirma, hindi lang siya nahihiya. Kinakabahan siya. Kasi alam niyang kahit isang maling hakbang lang, pwede siyang mawala sa sarili niyang kontrol. At ako? Ako ang patunay na minsan, hindi mo kailangan magsalita para sumuko. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Bumaba ako para uminom ng tubig. Nandoon siya sa sala, may hawak na libro, pero halatang hindi nagbabasa. Hindi ka pa inaantok? Tanong ko, hindi pa po. Baka ang kulang sa'yo ay hindi pahinga, kundi yung presensya na hindi mo hiningi, pero umaasang may darating na papawi ng bigat mo. Napatingin siya. Parang may gustong sabihin pero pinigil. Alam mo, Emil, lumapit ako, humawak sa sandalan ng kinauupuan niya. Huwag kang matakot sa nararamdaman mo. Lalo na kung totoo naman. Napayuko siya, walang sagot. Pero sa pagkagat niya sa loob ng pisngi, sa lalim ng hinga niya, sa paraan ng pag-iwas niya ng tingin, alam kong hindi na siya pareho. Ako si Marites, at ang tahimik na panonood mo sa akin ay sapat na para simulan ko ang laro. Malalim na ang gabi. Tahimik ang buong bahay, pero may ilaw pa rin sa kusina. Bumaba ako para uminom ng tubig, suot ang nightgown na preskong-presko sa balat. Nandoon si Emil, nakaupo sa lamesa, nakatingin sa laptop, tila nag-aaral. Pero sa totoo lang, mas parang nagtatago siya sa sarili niyang isip. Halata sa katawan niya ang kawalang enerhiya, pero mas halata ang gulo ng loob niya. Hindi ka pa natutulog? Tanong ko habang dumiretso sa ref. Nagulat siya. Ah, hindi pa po. May tinatapos lang. Napangiti ako, sabay sabing, hindi ka pa rin talaga sanay sa presensya ko, no? Tahimik siya. Relax ka lang. Hindi kita kakainin. Gusto mo ng gatas? Tumango siya. Kumuha ako ng baso, binuksan ang kahon ng gatas, at umupo sa tapat niya.
Ibinigay ko ang baso. Tumingin siya sa akin saglit pero agad bumalik sa laptop. Tahimik kami sa loob ng ilang segundo. Tanging tunog lang ay ang pag-click niya sa keyboard. Alam mo, minsan kahit anong init ng panahon, ang katawan ng tao, pwedeng makaramdam ng lamig pa rin, bulong ko. Napatingin siya sa akin. Giniginaw ako, Emil. Hindi sa hangin, kundi sa mga bagay na hindi na hinahanap ng asawa ko. Hindi siya gumalaw. Parang may gusto siyang itanong, pero natakot sa sagot. Alam mo ba kung anong pakiramdam na araw-araw kayong magkasama sa iisang bubong? Pero para kang hangin sa paningin niya. Wala siyang sagot. Lumapit ako ng bahagya, hindi ko siya hinawakan. Pero pinalapit ko ang puso ko sa pandinig niya. Hindi lahat ng babae naghahanap ng pagmamahal, Emil. Minsan, hinahanap lang nila ang pagkapantay, yung maalala nilang totoo pa rin silang babae. Tumahimik siya. Tumingin siya sa mga kamay niya. Nakahawak siya sa baso, pero nanginginig ang mga daliri niya. Idinampi ko ang mga daliri ko sa kamay niya. Dahan-dahan, mainit ang balat niya. Hindi siya gumalaw. Hindi rin niya inalis ang kamay niya. Sa pagitan naming dalawa, isang lihim na hininga ang bumitaw. At doon ko naramdaman, humina na ang depensa niya. Hindi mo kailangang sabihin kung anong nararamdaman mo, bulong ko. Nararamdaman ko na rin yon. Tumayo ako at lumakad papunta sa gilid niya. Umupo ako sa kabilang silya katabi niya. Hindi pa rin siya tumitingin, pero hindi na rin siya nagtatype. Bahagya kong itinukod ang siko ko sa mesa, sabay idinikit ang hita ko sa tuhod niya. Saglit siyang napahinto. Hindi ko siya hinila, pero hindi rin siya umatras. Hindi ko alam kung ano na ako sa'yo, sabi ko ng mahina. Kaibigan, landlady, tita, napatingin siya sa wakas, seryoso. Parang bata na naligaw sa dilim. Pero kung ako tatanungin, ako lang ito. Babaeng nauuhaw sa init. Babaeng alam mong gusto mong tuklasin kahit alam mong delikado. Hinawakan ko ang pisngi niya. Dahan-dahan, inilapit ko ang mukha ko hanggang sa ang ilong ko halos dumampi sa ilong niya. Hindi ako nagmadali. Ayokong ipilit. Gusto ko siyang mahulog ng kusa. At nang dumampi ang dulo ng bibig ko sa kanya, hindi siya umalis. Hindi rin siya huminga agad. Parang sandaling huminto ang oras para sa kanya. Isang mahinang halik. Mainit. Mabagal. At tuluyan na siyang napapikit. Hawak ko pa rin ang pisngi niya. Handa akong bumitaw kung gusto niyang itigil, pero hindi niya ako pinigilan. Bagkus ang katawan niya. Lumapit. Hindi na kami nagsalita matapos yon. Dahan-dahan akong tumayo, iniwan siyang nakatulala sa mesa. Tumalikod ako at naglakad paakyat sa kwarto. Sa bawat hakbang ko paakyat, ramdam kong nakatingin siya sa akin. Hindi bilang boarder, hindi bilang tita, pero bilang babae. Pagpasok ko sa kwarto, isinara ko ang pinto.
Hindi ko siya ginising sa pantasya niya, pero alam kong hindi na rin siya makakatulog ngayong gabi. Ako si Marites. At sa gabing yon, hindi ko na siya nilingon. Pero alam kong dinala niya ang init ng gabi sa bawat paghinga hanggang sa kama. Kinabukasan, nagkakape kami sa isang lamesa. Si Hector, tulog pa. Si Emil nakaupo sa dati niyang pwesto, pero hindi na siya katulad ng dati. Tahimik pa rin siya. Pero sa tuwing gumagalaw ako, sumusunod ang mata niya. Hindi na siya umiiwas, hindi rin siya umaamin. Pero sa ilalim ng mesa, alam kong nanginginig pa rin ang tuhod niya. Wala akong sinabi. Ngunit habang nilalagay ko ang kutsara sa baso, sinadya kong ibaba ang ulo ko para lang masilip niya ang laylayan ng suot ko. Nang tumingin ako sa kanya, mabilis siyang tumingin sa kape niya. Pero nahuli ko na siya. Pag wala si Hector, kami lang sa bahay. At tuwing ganito, tila may hangin sa paligid na pilit sumisiksik sa pagitan naming dalawa. Sa sala, habang nanonood siya ng TV, tumabi ako. Hindi masyadong malapit, pero sapat para maramdaman niya ang init ng hita ko sa gilid niya. "Napapagod ka na ba sa klase mo?" Tanong ko, habang ang kamay ko'y nakapatong sa throw pillow na nasa pagitan namin. "Medyo po," sagot niya, pero mahina. Kinuha ko ang throw pillow at itinabi. "Wala na ngayong hadlang. Pwede kang sumandal kung gusto mong magpahinga," sabi ko. Hindi siya gumalaw. Pero hindi na rin siya umatras. Ilang araw ang lumipas bago kami muling magkausap ng matagal. Pero nang dumating ang sumunod na gabi na wala si Hector, hindi na siya umiiwas. Tahimik siyang pumasok sa kwarto ko. Walang ingay, walang salita. Pero ang bawat hakbang niya, punong-puno ng pagnanais. Hindi ko siya sinalubong. Hinintay ko lang siyang lumapit. Nang abutin niya ang kamay ko, doon ko lang siya hinarap. Mainit ang palad niya. Mabigat ang paghinga. Hindi siya sanay sa ganito, pero hindi na rin siya makaalis. Sa bawat halik, sa bawat pagkiskis ng balat naming dalawa, doon ko nakita kung gaano siya nauuhaw sa atensyon, sa paglalambing, sa init na matagal na niyang kinikimkim. Hindi siya nagsalita, pero ang katawan niya, sumigaw ng pagsuko. Kinabukasan, sabay kaming bumaba. Ako, parang walang nangyari. Siya tahimik, pero alam mong magulo ang pag-iisip. Habang nag-aalmusal kami kasama si Hector, hindi ko maiwasang mapangiti habang pinapanood siyang hindi makatingin sa akin. Umiwas siya ng tingin, pero nahuli ko pa rin siya minsan. Tinititigan ang leeg ko habang iniinom ko ang kape. Ang hindi alam ni Hector, ang lalaking kaharap niya, minsan nang dinagsa ng impit na pag-ungol ang kwarto ng asawa niya.
At ako, wala akong pagsisisi dahil alam kong bawat galaw ko isinusulat sa isip ni Emil para ulit-ulitin sa alaala. Minsan, habang naglalaba ako, bigla siyang lumapit. Nag-alok ng tulong. Hindi niya ito ginagawa noon. Pero ngayon, gusto niyang may connection kami kahit sa simpleng gawain. Habang nakayuko ako, ramdam kong nakatitig siya sa likod ko. Hindi ko siya tiningnan, pero nagsalita ako, malumanay. Kung gusto mong hawakan, hawakan mo. Huwag kang matakot. Tahimik. Pero maya-maya, naramdaman ko ang dulo ng daliri niya sa balakang ko. Banayad. Maingat. Parang nanghihingi ng paumanhin. Ngumiti ako, sapagkat ang mga titig lang noon. Ngayon, may kasunod na tuwing gabi. Binabalikan ko ang eksena sa utak ko. Yung paraan ng paghawak niya, yung lagkit ng titig niya, yung kaba niya sa bawat galaw ko, at habang pinakikinggan ko ang mga yabag ni Hector sa kabilang kwarto, iniisip ko kung gaano katindi ang pagkakaipit ni Emil sa pagitan ng konsensya at pagnanasa. Pero ako, wala akong dalang bigat dahil hindi ko siya pinilit. Siya ang lumapit. Siya ang nagdesisyong matikman ang bawal. At ako lang ang may halimuyak na gusto niyang balikan gabi-gabi. Ako si Marites. At ang bawat paghinga niya ay paalala na akin na siya. Ilang araw na ang lumipas mula nang huli kaming magkalapit ng katawan. Pero ramdam ko, mas naging tahimik si Emil. Hindi na siya gaya ng dati. Hindi na siya umiiwas. Sa halip, dumidikit siya. Hinahanap ang mga mata ko kahit nasa harap si Hector. Tahimik pero halatang nag-iipon ng tapang. Isang gabi, habang ako'y naghuhugas ng plato, lumapit siya sa likod ko. Hindi niya ako hinawakan, pero nagsalita siya sa mababang tinig. Pwede ba tayong mag-usap? Hindi ako lumingon. Dito lang, tumango siya. Okay, pero bilisan mo. Hindi ko alam kung anong meron tayo, bungad niya. Pero hindi lang katawan yung hinahanap ko ngayon. Bumuntong hininga ako. Tumigil ako sa paghuhugas. Tumalikod ako, hawak ang kamay ko. Emil. Hindi siya umiwas. Kahit nahihiya, nanatiling matatag ang mata. Gusto kitang makilala. Gusto kong malaman kung anong gusto mong kainin sa umaga. Kung anong nagpapasaya sa'yo. Kung anong nagpapaluha sa'yo. Hindi ko alam kung matatawa ako o maaawa. Isang batang nalunod sa apoy na akala niya'y ilaw. Hindi ko siya sinagot. Sa halip, kinuha ko ang towel at pinunasan ang kamay ko. Lumakad ako palayo at tumigil sa hagdanan.
Emil, sabi ko. Wala akong pinaliwanag. Wala akong ipinangako. Alam ko, pero umaasa ka. Tahimik siya. At sa katahimikang iyon, naramdaman ko ang bigat ng isang damdaming hindi ko kailanman hiningi. Kinabukasan, hindi siya bumaba para mag-almusal. Wala si Hector noon, kaya ako lang sa lamesa. Tahimik ang bahay. Walang yabag mula sa itaas. Walang tanong, walang tawag. Pero alam kong gising siya. At alam kong hindi na rin siya mapakali. Dahil kapag ang isang pusong inosente ginising mo sa paraang bawal, hindi na ito makakabalik sa dati. Kinagabihan, sabay kaming tatlo sa hapunan. Si Hector, masayang nagkukwento tungkol sa trabaho. Si Emil, nakayuko lang habang kumakain. Ako, tahimik na pinagmamasdan silang dalawa. Napaisip ako, dalawang lalaking nasa iisang mesa. Yung isa, legal na akin, habang yung isa naman, walang karapatan, pero nakaranas ng init na hindi niya malilimutan. At ako, wala akong pinagsisisihan. Dahil alam ko, sa larong ito, hindi ako ang matatalo. Kinabukasan, may sulat sa lamesa. Galing kay Emil, salamat sa lahat. Kailangan kong mag-focus sa pag-aaral. Lilipat na ako ng matitirhan. Binasa ko lang. Walang reaksyon. Hindi ako umiyak, hindi ako natawa. Kasi alam kong darating din ang araw na yon. Tinupok siya ng damdaming hindi ko kailanman inialok. At ngayon, siya ang kusang lumalayo. Lumipas ang mga araw, si Hector, walang alam. Si Emil, wala nang balita. Pero sa bawat pag-ihip ng hangin sa gabi, naiisip ko pa rin ang mga titig niyang puno ng tanong at paghanga. Hindi ko siya minahal, pero hindi ko rin siya ginamit. Pinatikim ko lang sa kanya ang sarili kong apoy. Siya ang lumapit. Siya ang unang sumubok sa apoy, at siya rin ang nasunog. Ako si Marites. At ako ang dahilan kung bakit may mga lalaking hindi na muling nakahanap ng katahimikan. Kaya kung may makikilala kayong katulad ko, mag-isip kayo ng dalawang beses. Dahil minsan, ang pinakamagandang anyo ay may itinatagong init na kayang tunawin ang buo mong pagkatao. The end.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.